Okay, magandang umaga po sa lahat. Andiyan ba yung cellphone mo? Okay, magandang umaga po sa lahat. Shout out po sa lahat. Shout out po sa ating mga customers ng RR731 Moto Online Shop. At sa shout out po sa ating mga kaibigan na mga YouTuber, sila Jojo Tracker, sila Hungry Driver, Oragon Tracker, sila Raymond Vlog TV, si Maligalig ng Europe, si Lolito Truck World, si Batang Layas Tracker, shout out sa iyo, Adol. Si Kasipag Tracker, shout out. At si Pinoy Bistak Tracker, shout out. At sa iba pa. Shout out din po sa mga content creator sa Facebook. Okay, at sa mga order pala ng pyesa ng KLX 150, PM lang po sa page ko sa RR731 Moto Online Shop. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. Okay, ano po ang topic natin ngayon? Ito po yung paulit-ulit na tanong. Siguro hindi ko lang 100 beses na experience to. Itong paulit-ulit na tanong na to. Kaya marami pa rin po hindi nakakapagtono ng carb. Puro ganun tanong. Ano po tamang jettings? Boss, ano po tamang jettings? Boss, ano po tamang jettings? Puro ganyan yung mga PM sa messenger ko. Comment ko, boss, ano po tamang jetting? Boss, ano po jettings niya? Gayahin ko. Alam mo niyo po, sa totoo lang, kaya po hindi pa rin makapagtono yung iba. Puro tanong lang yung ginagawa. Puro tanong. Tapos wala naman jettings. Tapos hindi rin naman marunong magkakalikot sa motor. Hindi rin nakakaintindi ng plug reading. Ito lang po ang gagawin ng mga baguhan. Shout out po sa ating viewers, sa mga baguhan. Hindi kayo makakapagtono ng carb. Tandaan niyo po yan. Nang hindi kayo bumabasa ng spark plug. Kaya dapat po alam niyo yan. Pwede niyo po i-type sa Google, spark plug reading chart. Yo, makikita niyo na po. Ang goal lang naman natin sa spark plug, pag nagtono po tayo sa carb tuning, kailangan po ay hindi siya, ano ba, yung lean mixture, hindi po siya lean. Kailangan yung kulay niya ay brown. Brown yung kulay kalawang, ganun. Kahit di perfect, kahit medyo maitim na konti. Basta wag po maputi. Paulit-ulit ko po sinasabi yan. Tinatanong niya, ano daw ba tamang jettings? Marami pong factor. Marami pagkakaiba. Unang-una, yung mga carb natin, lahat hindi naman parehas yan. Hindi parehas lahat ng carb. Yan. Pangalawa, yung ginagamit po natin gasolina, meron mga nagagasolina sa mga bote-bote, yung mga ganyan. Eh ako, sa puro mga kilalang gas station na po ako nagkakarga. Isang factor din po yan. Hindi ka makakapagtono ng carb pag paiba-iba ang kinakargahan mong gasolina yan. Hindi ka makakapagtono niyan. Tandaan niyo po yan.
Tapos yung kaya hindi magkakaparehas, tulad ng gamit kong carb, genuine na keihin Thailand. O, gamit mo class A. O, paano magkakaparehas yung jettings? Marami po ang factor. Hindi kaya hindi magkakaparehas. Kaya makakasagot po niyan yung spark plug. Kaya sinasabi ko palagi, plug read. Plug read, nagtotono kayo ng carb. Tulad niya, maraming factor. O. Tulad motor ko, dalawa kay LX namin, magkaiba jettings, di ba? Unang-una, yung sa port, nagkakatatalo yan. Yung tambucho, hindi na magkakasinlaki elbow niyan. Hindi tayo magkakapareho sa tambucho, yan. Tatandaan niyo po yan. At yung set na makina, hindi po tayo magkakaparehas. May mga pagkakaiba po lahat. Kaya po sinasabi ko palagi, trial and error ang pagtotono. Hindi po di ba gawa ng iba. Yung iba po, puro tanong na ginagawa rito sa Facebook, wala namang ginagawa aksyon. So, paano siya matututo? Kaya nga po sinabing trial and error, susubukan mo kung alin magiging, saan magiging okay, di ba? Kung subukan mo ron, no? Subukan mo magtaas ang jetting, so, di ba? Pag nasablay, babaan mo hanggang sa makuha mo, ililista mo. Yun ang tatandaan niya palagi. Kaya wala pong eksakto. Sasabi ko, hindi po lahat ay parehas. Unang-una, kung ikaw ay nakatira sa bundok, ako ay nakatira sa kapatagan, diyan pa lang po, magkaiba na. Sa lugar nyo, mainit. Dito sa amin, malamig. Okay? Ayun, magkaiba na. Kung ikaw ay taga Baguio, ako na may taga Pampanga. O, di ba, magkaiba. Sa Pampanga, mainit. Sa Baguio, malamig. Mataas pa po yung altitude. Yun po ang magiging mga pagkakaiba. Kaya palaging tatandaan nyo, pag nag-jetting sa'yo, road test nyo po yung motor. Road test nyo muna. Kahit isang kilometro na wide open throttle, tsaka nyo ngayon plug reading. Pag pinakitang resulta ng plug reading ay maitim, ibig sabihin po nun, malaki ang jettings. Pag maitim ang gitna, malaki yung main jet. Yung gilid ng spark plug, pag maitim, ibig sabihin malaki yung pilot jet. Ganun lamang po kasimple yun. Ang kailangan nyo ma-perfect na brown talaga, yung nasa gitna ng spark plug yan. Yung center tip na tinatawag natin. Yun po ang kailangan maging brown talaga. Dahil pag lean yan, lalo na pa nakaset yung makina nyo sa high RPM, pwede po sumabog yung makina nyo. Yun po tatandaan nyo po palagi. Buti nga napagtsatsagaan ko replyan yung mga na PPM na ganyan, saka sa comment. Pero lagi ko sinasabi na ano po ito, trial and error po talaga, walang eksakto. Parang pagluluto, para sa pagluluto po naman po yan, pagluluto. Ako, may nagluto, recipe ko yun. Diba, recipe, ako magluluto, siyempre, masarap yun sa akin. Gagayahin nung isa, kahit ibigay ko yung recipe, hindi niya makukuha yung timpla ko kasi ako nagluto eh. Kaya sa mga hindi naman marunong magtono ng carb, humanap na lang kayo ng magaling na mga tuner sa area niyo po. Yung mga may alam sa pag-set ng makina, alam po nila yan.
Ang pagtono po kasi ng carb, kailangan marami kayong jettings. Bili kayo ng sunset. Kunyari, ang pilot jet nyo po ay from pinakamababa number nyo ay number 35, 37, 38, 39, 40. Yan po ibibili yung set ng pilot jet. Okay, shout out po sa ating viewer. Sa main jet naman po, mabili kayo ng mababang number, pinakamababa, bili kayo ng 95, 100, 110, 112, 115. Yan, laruin nyo lamang po dyan. At pinapaalala ko po sa mga hindi makapagtono, hindi po solusyon na tanggalin yung connector ng airbox. Airbox tsaka carb. Ito yung open nyo, hindi po solusyon yan. Kailangan nyo po magtiyaga na magtono. Kami nga, pa nagtotono po ng motor, hindi po ito namin ito nakukuha ng isang araw. Ang pagtotono po ng motor, hindi po ito magic mga idol, hindi po ito magic. Kailangan po rin ito ng sipag at tiyaga. Matyaga ka dapat. Kada set mo ng jettings, kailangan po talaga road test, road test. Tapos ililista mo rin yung mga jettings na mga naging okay sa'yo para kung magbago ka ng jettings, sumablay yung nilagay mo, pwede mong balikan yung dati. Doon ka ngayon kukuha ng basihan pagtotono. Napakasimple na lamang po. May mga carb po na class A na mahirap ito, no? Tandaan nyo po yan. Pero binebenta po natin ng budget meal na quality, madali po siyang ito, no? Pantapat po ito sa yung pangit na ng mga keihin na Thailand ngayon, wala ng quality. Pantapat, pati po naman loob parehas, tsaka mabigat po siya. Hindi po siya yung mga tag 300 lang. Tsaka stable po ito, no? And recommended po ng mga kilalang tuner. Okay. Sa mga tambucho pala ng KLX natin, nagtaas na po tayo. Sa carb po, wala pa po tayong available. Naubos yung supply. Naghihintay lang kami ng message ng supplier kung kailan magkaka-stock. For only 850 lamang po. Sana po hindi tumaas yung carb pag nagkaroon ulit. Okay, at hanggang dito na lang po ating live at maraming salamat sa inyo. Hindi ko na po hahabaan at baka mahirapan kayo mag-replay, di ba? Tama na po yung ganito, yung less than 10 minutes, 10 minutes. Okay na po at shout out po sa inyo. At pupunta muna akong JNT, magpapashipping po ako ng order ni Sir from Ilocos Sur. FMM full exhaust ng KLX 150. Okay, maraming salamat po. And bye-bye.